Well, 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 ito na mga kapatid, ha? Pow Salud. Sinabi niyang siya daw ang nagturo kay Kuya Lods Jason Casimero paano mag-vlog, di ba? Oh. So lumalabas na yung mga tinatagong mga sekreto sa lumang baol, mga kaibigan. Well, hindi natin alam kung paano pasinungalingan ito ni Jason Casimero. Pero ayon kay Pow Salud, ha? Siya daw ang nagturo paano mag-vlog dito kay Jason Casimero. At saka mga kaibigan, no? Sinabi ni Pow Salud, libre yung sasakyan, ha? Nilibre pa ng pagkain, tinuruan kung paano mag-vlog, anong mga pwede at mga hindi sabihin sa vlog. Yan. So, siyempre, abang-abangan natin ang rebat ni Jason Casimero dyan, mga kaibigan. Well, para malaman natin, ha? Panoorin natin ang video ni Pow Salud, mga kaibigan. Of course, credit kay Pow Salud kasi video niya ito. Nag-comment lang tayo, no? Uh, nagbigay lang tayo natin komentary. Pero, malay natin, baka siya nga nagturo, di ba? So, yun ang sabi niya eh. So, panoorin natin ang video, mga kaibigan.
Bakit ako makikinig sa'yo? Ako pa nga nagtuturo sa'yo. Ako pa nga nagturo sa'yo. Naalala mo pa ba? Naalala mo ba yung unang panahon na <laughs> nagpapaturo ko pa sa akin? Gusto pa malaman yung sweldo ko? Na nagkamali siya ng binangga. Ako pa babanggay niya ako nagturo sa kanya mag-vlog. Ha? Nakakahiya. Yung buong grupo nyo, nilibre ko.
So, there you are, mga friends, di ba? Pow Salud. Siya nga daw ang nagturo sa kay Jason Casimero and of course, sa Casimero Brothers kung paano mag-vlog. So, parang maganda ang mga pangyayari dito sa social media, mga kaibigan, dito sa mga boxing vloggers, boxing analyst, di ba? Mga boxers at saka mga boxing channel, mga kaibigan. So, masaya, no? It gives the spice and enjoyment sa mga fans, mga kaibigan. Mga haters, mga supporters ni Pow Salud, no? Jason Casimero, at saka Casimero Brothers, mga kaibigan. So, gano'n lang talaga. Nasa inyo na yan kung saan kayo pumapanig, no? Sa inyo yan eh. Uh, gingging lang tuloy-tuloy. Diba? Pau! Sabi ni Sir Pau, ang pawang katotohanan lang daw. Diba? <laughs> So enjoy na lang natin yung mga bangayan ng mga to, mga kaibigan. So pag hindi tayo na-enjoy, edi problema nyo na yan.